So hi guys, good morning again. Nandito ulit tayo sa aming farm. So today, ayan na naman ang batang maliit na yan. Ginugulo na naman niya yung mga chicken. Yan yung mga chicken namin na Rhode Island, guys. So yan, mm, sige, salita pa more. Muntik na matumba. <laughs> So yan, sige, susundan niya yan, guys. Hindi niya talaga titigilan yan. Minsan hinahabol niya yan. Tapos yung mga manok na yan, guys, hindi sila mailap sa tao. Talagang nalapit sila. Tapos nagpapahawak pa yan siya, guys. Mm. Yan. Ang cute nga silang tignan eh, kasi magkakakulay sila tsaka ang tataba. Tapos yan yung asawa nila. Nag-iisang lalaki lang yan siya, guys. Isang lalaking uh, inaanakan niya lahat ng chicken na babae dyan. <laughs> Pati yung mga, uh, mga native natin na chicken, siya rin yung tatay. Kasi nga, marami siyang chicks. <laughs> Charot. <laughs> So yan. Mm. Kumakain sila. Nakakatuwa lang silang pagmasdan, guys. Kasi ano, ang tataba nila. Mm, nakaka, ano, nakaka-relax lang silang panoorin. Mm, lalo na siguro kapag marami na sila, guys. Ayan. Yan na naman po siya. Nagpapakain kami niyan. Tapos, nanghihingi siya sa akin at gusto rin niya rin daw magpakain ng mga manok. Sige, pagbigyan natin ng batang <laughs> maliit na yan. Mm, sige, may hawak pang cellphone. <laughs> Yan, sige. Alam mo, ayan, kinukuha niya sa akin at siya daw magpapakain. Tuwan-tuwa yung bata eh. Nakakatuwang pagmasdan si Dundun, guys. Kapag nag-e-enjoy siya sa ginagawa niya, ayan, naglalaro yan siya dyan, guys, ng buhangin, putik. Ay, nako, dati ang arte-arte niyan humawak, pero ngayon tignan mo. Ay, nako, ayun, ayaw niya nang umalis. Pati pupo ng kambing, hinahawakan na niya. <laughs> Nakakaloka. So, dito naman, guys, yan yung mga itlog nilang sinasabi ko. Ah, yung ibang itlog dyan, guys, itlog na rin ng native na chicken yan. Tapos yung brown na brown na yan, yan ang itlog ng ano, ng Rhode Island namin na chicken. Tapos minsan white din yung ano nila egg, tapos light brown. Kaya nga minsan nakakapagtaka, eh, bakit kaya ganun? Akala ko pag brown sila, brown din yung egg nila. Hindi pala, guys. Ganun pala. So yan, mga egg na namin ng halo yan. So dito naman, pagdating ng hapon, nanguha sila ng uh, uragay, ang tawag kasi sa amin yan, guys, na shrimp. Tapos, yung ano, hito. Hito daw yan eh. Tama, hito nga yan siya, guys. O, nakuha nila yan dyan sa may sapa, kung tawagin dito sa amin. Lalo na sa probinsya, maraming ganyan din sa amin, guys. Nung kabataan ko, sumasama ko sa lolo't lola ko, grabe. Ang dami namin nakukuhang ganyan, malalaki. Marami ang ganyan sa ilog, guys. Hmm, tapos sa mga sapa, maraming ganyan. So, yung maliliit na shrimp, ang tawag sa amin dyan is uragay.
Namimiss ko nga kumain yan guys eh. Mm, yan. Tapos, hinawakan ko, kinuha ni Kuya, binigay sa akin. <laughs> Ayan. Yun ang liliit po. Yung iba nga dinala ko eh, kasi inalagaan ko. Kaso nga lang si Dundun, tinutusok-tusok niya. Ayan tuloy. Ewan ko kung namatay na ba yun. Pero buhay pa naman siya guys. Yung mga maliliit na hito, tapos yung mga uragay na yan, dinala ko. <laughs> So, yan. Mm, sige, hindi niya titigilan yan guys. Oh, sige. Oh, tinusok-tusok pa eh. Ayan. Nag-enjoy kasi siya dahil ngayon lang siya nakakita niyan. Oh, hinawakan pa. Ay, sus, apo. Ayan. <laughs> Tapos yun naman yung baka namin. Nakakaawa naman siya guys. Yun lamang. Bye!